ayun sa ikain, ay babantos na ako. Uh, because of old age, I used to be, pupunta ako dito ng Dabao, dito man ako nag-aral, at matatag at uh, matigas ang katawan. Uh, hindi ko naman akalae na paabotid ako ng Panginoong Diyos makatapos, makakawi, makatrabaho at maging isang mayor doon for 23 years, naging congressman, vice mayor ako ng anak ko. Tapos, after about almost 30 years, bumalik ako ng Maynila, hindi na estudyante presidente na ako. Itong ibigay ko sa inyo, maliit ito na bagay. Pwede ninyong itapon ito pagkatapos. Eh, Tapon mo lang sa isip mo. Pero pagdating ng panahon, nakikiusap ako sa inyo na kaluhod na huwag ninyong kalimutan ito ay legal. It could spell the difference of what we have now what we can pass to you our children. At anong maibigay mo sa inyong mga apo at mga apo at mga anak ng mga apo nila. Alam mo, may mga tao talang ayaw ko sanang eh, lumipas na eh. Lumipas na. But every time sa ating history ni kung may presidente man who started first of all. Nauna, gusto niyang kulikutin, pakialaman, kalkalin niya ang Constitution. Unfortunately, Ferdinand Marcos Sr. Kaya nakataroon tayo ng from four years to another four years to martial law hanggang naging 20 years. He could have done it in 10 years. But because they wanted serves in power, may mga tao dito kayo, lumikit, binanganak kayo si Marcos, <laughs> Nangatay na lang kayo dyan sa nilibing kayo. Si Marcos pa rin ang presidente ninyo. Yan lang lang. You know, kayo sa likod. Yung mga lumad. Kasi lang tayo magkakaitidya dyan. Kayo mga Ilocano. Kaming mga Bisaya. Mga Muro, noong unang panahon, nakakaintindihan ba tayo? <laughs> noong una, inalipin tayo ng mga Espanyol. Wala tayong pulbura. Ang sekreto niyan, pulbura pati kanyon. So, noong unang putok-putok, at mabuti na lang itong si Magellan, sumimple, bumunta sa likod ni Magellan at pinoto yung itlog niya ni Magellan. <laughs> Kaya nung naging presidente ako, totoo yan, ngayon, ngayon, lalat-matay Pilipino. Tingin-tingin ako dyan sa mga stamps. Jose Rizal, Bonifacio, Apolinario Mabini, uh, si Jacinto, Marcelo H. de Pilar. Okay sila. Narinig na natin no, sa mga lulo ko na ito mga mahusay ng tao. Pero no nang ako ng palaki, bakit puro Tagalog ito? May Lucano. Sabi ko, lo, wala ba tayong bisaya na hero? Nagkalimutan lang tayo ng mga Tagalog kasi sa Bisaya lang tayo. Kumpot ang ito. Kaya nung nagpresidente ako, tinawag ko ito ba historical commission natin. Ang tagalawa ng mga stamps natin. Hoy! Ano kayo? Kami bang mga Sino ang hero namin? Balitaan na, namin si Daguhoy sa Cebu. Ang problema kay Daguhoy of later years, nung bago na, ito mga pulis na gago, Wala ng mga pulis, ang tawag nila sa mga, mga tanong, daguhoy. Bakit niligipangan ng daguhoy yung mga animal na kriminal na Paano niligipangan ng si daguhoy, hindi natin mahiro? O sino pa sa abit? Yung tigas na sibuan o sino? Sabi manila, meron man, sir. O sino? Pero, ista man, sir. O <laughs> sino? Si Lapulapo, sir. <laughs> Putang ina kayo. Yun ang pabatay ka, Wejib. Bukas, pag walang istampa, yung... Stampa. Kaya ngayon, nanjana na si lapo, lapo tapos si Daguhoy. So, sinabi ko sa mga police at military, huwag na ninyong tawagan yung mga hood mga kidnapper na Daguhoy. Ayaw ko, bakit nakaugulian nila? Hindi naman sinasadya liguro. Pero medyo may dalawa-tatlo na kami. Kung mamatay si Pepe o si Bongo. Baka madag madagdaga natin ng pangatlong hero. Ito lang, ko na lang sabae na. Ito ba dalawang papel? Ito yung konstitusyon ngayon. Bantay kayo dito. Bantay kayo dito. It would have a long and lasting miserable life for you all. Ito yung konstitusyon natin. Ang una talang gumalaw nito, ini iba-ibanya si Marcos maniwala ka hindi after a few decades ang pangalawang taong gustong kumalkal ng konstitusyon natin putang ina Marcos ano ang dahilan gusto lang nilang ito. Sabi man itong mga putang ina, naging congressman rin ako. Sabi nila, ito lang mga provision, edukasyon, papasokin natin yung mga lahat, lahat no? Princeton, kung ano yung ano, maganda. O, okay naman tayo. Yung UP natin, hindi naman matatalo education, advertisement. Para sa akin, hindi na kailangan. Wala na Walang putang inat. wala walang pinta. Yan ang excuse ni Marcos noon. Pati ang excuse ni Marcos noon. Marcos, Marcos. Pareho-pareho yung linya. Except dito, sa isang linya lang, nandiyan. Yan lang ang target nila. Ito, excuse lang ito para mabuksan lang ang constitution. Hindi mo sabihin na ito lang ang galawin namin. Pag nagalaw yung konstitusyon, putang ina, walang makakapara, lahat na everything go. Ang, ang gusto nilang pakialaman, ito yung termino ng tatay niya na binalastog niya at itong konstitusyon ngayon ni Martin Romaldes asawan si Lisa kasi si Bongbong ano ang gusto nila pahabaan ang konstitusyon kasi noon nga nilampastagan ni Marcos na paalis siya sa Pilipinas, sinauli yung original. Pero, ginawang original, pero ang ginawa, one term lang ang president. Six years, walang re-election. sa akin. Yung konstitusyon na inabot under which Marcos was elected, ganon rin, one term, six years. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos rin noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung, term extension. constitutions kung saan na siya nahihalag one term six years. Ngayon, gusto nilang chat, chat people's initiative. Ang balita ko, may pangatlo na yan, uh, constituent assembly by Congress. Mukhang inumpasahan na nila kahapon. Uh, mas madali yon at walang, ano, walang objection. So, kung may galawin man ang konstitusyon, isa lang. Pahabain lang talaga ni Marcos kung anong ginawa ng tatay niya, eh, gagawin. Eh ako, na-elected ako under this constitution. It says that I served six years. Then after that, I go out. Pangulis ako. Oh, Pero itong mga tao talaga, Marcos doon, unang panahon, Marcos dito, basta panahon ng Marcos, putang inap, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinapahaba yung kayong pumayak na ganon. Kababuyan yan. Sabi ko sa iyo, hindi tayo magkakilala lahat. Kung unang panahong nakita tayo dito sa Maynila, magpatayan tayo. Eh, Ilocano ka, Batangginyo ako, Bisaya ako, Waray Burong. But in 1935, yung matatanda natin, yung mga minuno natin, nung binatawan tayo ng Espanyol, ang Espanyol nag sa Pilipinas ng 400 years. 400 years. Pabasok ang Amerikano Because there was an American, Spanish War, natalo ang, ang ang Espanyol, nawala sa kanila ang Mexico, yung mga Marianas Island, pati Philippines, isinorinder e nila sa Amerikano. So, ang umupo ulit dito ang Amerikano. So, ilang taon tayo nagdusa nagpakahirap sa mga banyaga. Ngayon, may isang presidente dumaan na matagal na na dinispat sa naman sana namin. Pati ito ngayong anak, may tuyo sa ulo talaga ang mga puto. gusto pahabain. Sila lang naman yan yung gustong mapahabain ang termino nila. Ang Pilipino, wala mong interest niya ng pahaba ng termino. Ang Pilipino, ang gusto ng pahaba ng utin para papakaligaya kung sino ang gusto ng Kina ako magtatagal. Kasi wala itong salita. Tsaka ilang, ilang, ilang araw na kayo. Mag-uwi na kayo. Huwag lang lang kayo magpaluko. Yan ang legal. Nasabi ko. Huwag na huwag na huwag ninyong pumayang na mangyari yan. Kasi... palitan nila ngayon, walang siguro ko palitan sunod na eleksyon. Kasi ang gusto nila, presidential Republican type of government. Ang Pilipino, tayong lahat dito, may isang boto para sa presidente. Ngayon, ang gusto nila itong kongres i e tutunawin nila, gawain ng parlamen. Ang boto sa presidente o prime minister, ang tawag na dyan ng presidente, prime minister, ang mga assemblyman o kaya yung mga congressman ngayon, hindi na kayo makaboto. Nada. No more. Kaya, huwag kayong pabayag. bas na matunaw na yung uh, kamay ninyo. Sabihin ninyo doon sa kapitbahay ninyo, putang ina kapag pumirma kanyang papatayin kita. Patayin na lang, magpatayan na lang kay dito lahat. Huwag kayong pumayag sa kabalustugan na yan. Masisira ang Pilipino. You would lose your direct vote. Ako gusto ko si Marcos. Ako gusto ko si Ramos. Ito, bot, isang boto ko lang ito. Oh. Ito, gusto ko si Villar. Isang buto lang. Pag tinunaw nila ang constitution ngayon at yung sabi nilang bagong constitution, Itutunaw na nila ang lalabas niyan ang Presidente maging Prime Minister na. At ang mga ano, yung mga congressman ngayon, assemblyman na. Wala ng Senate, wala ng House of representative so, Nada na tayo. sakali man, eh, itapod na ninyo ang oras kung sa anong oras kayo mag-umpisa dito pagka ganon well, mayroon akong sa inyo hindi pa naman talaga ano. at saka ako naging presidente awang-awa ako sa military mababait yan sila Awang-awa ako sa mga polis. Eh, mga polis, maraming gago dyan. Yung iba, pwede ninyong patayin. Pero sila sa trabaho nila, medyo talagang mat matino yan sila. Uh, I would like to caution you, you, that hindi, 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 hindi pa tayo umabot ng critical mat na mapunta sa malagay. Iwasan nun yung inyo muna. Pakiusap ko lang sa inyo. Let, let us make this uh, rally peaceful in the meantime. Total, hindi naman tayo ginagawa. Walang namang magigano sa atin police polis. Walang... Namang... Wala, wala. Hindi naman tayo in <coughs> Kaya, mag-distribution, -mag -mag mag-distribution, -mag mag-distribution, ba tayo? dito lang muna tayo. Let us not go into the seat of the governing power. Kasi doon kasi may mga national treasures tayo. kagaya nung una nangyari kay Marcos, Paso, um, Maracanang, marami ang nasira. Um, hindi man kanila yun sa kanyan. Atin dyan sa Pilipinas. Ano, ano ba? Ano, bang, ano sa Tagalog? Bande? Ano ba? yung lahat ng sa Malacanian, pwersa ang nila, pati pantik. <laughs> yung lahat dyan, mga paintings na makita mo, kamayana, kay, kayamanan ng Pilipino. So, huwag mo na doon at kung punta doon, huwag natin sirain. Ang wag niyo kalabanin ang pulis, pati military. Uh, kung so, pagdating nga ako ng paagit na, kasi ayaw ko, kasi, naging presidente kasi ako, naintindihan ko trabaho nila. Mahal ko ang militar.